Pag meron kayong kaibigan o kapitbahay na lumalapit sa inyo dahil sa matinding pangangailangan, anong ginagawa nyo? Nagtatago ba kayo? <laughs> Umiiwas? Sinasabi nyo ba na pasensya na lang, wala ako ngayon eh? O gumagawa ka ng paraan para makatulong kahit paano? Alam nyo, pinaparangalan ng Bible ang mga babaeng bukas palad. Ito yung isa sa mga description ng isang marangal na babae sa Book of Proverbs. She opens her hand to the poor and reaches out her hands to the needy. Tinuturo ng Proverbs na ang isang babaeng may marangal na ugali at ay mapagbigay at mahabagin. Bukas yung palad niya para sa mahirap. Inaabot niya yung kanyang mga kamay sa mga nangangailangan. Bukas yung puso niya sa kalagayan ng kanyang kapwa. At di siya nagdadalawang isip na tumulong sa kanila. Sana po lahat tayo maging katulad niya, babaeng bukas palad. Pray tayo. Lord, baguhin mo po ang puso ko. Turuan niyo ako na maging bukas palad. Gawin mo po akong instrumento ng inyong pagpapala para sa inyong kapurihan at kadakilaan. Ito ang aking dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.